Hello mga palangga, masayang buhay sa ating lahat. Kumusta kayo dyan? Welcome to my channel again. For today's video ay magluluto ako ng masarap na uh, ulam pang ano, pang pamilya, dinner o di kaya pwede din sa panghanda. Ayan, pero bago niyan is kung nanood ka ngayon, pa-share naman ng aking video. Maraming salamat at saka pakinood na lang din hanggang sa dulo ng aking video para malaman malaman nyo kung ano yung mga tips ko sa pagluluto ko ng masarap na ulam. Ayan. So dito is, um, nag-slice ako ng carrots. Uh, hindi ko siya ano, niliitan. Yung tamang-tama lang. Pero depende sa inyo kung gusto nyo ng malalaki ng pagka-slice. Tapos dito is, um, kalahating sayote lang yung gamit ko. Kasi yung anak ko is hindi naman siya kumakain. So kami lang ng asawa ko ang kakain ng gulay. Kasi yung anak ko is sahog lang yung kinakain niya. Tapos isang buong um, sibuyas kasi masarap ang maraming sibuyas. Tapos sinamahan ko na din siya ng uh, cabbage. Kahit anong cabbage ang gusto niyong i, um, ihalo is okay lang naman yan. Depende yan sa kung ano ang mga gusto niyo. Tapos nag-slice din ako dito ng uh, mushroom. Kasi masarap ang mushroom at paborito namin ng asawa ko ang mushroom. Ayan. So, depende sa inyo kung ano yung mga ipanghalo nyo sa inyong mga ano, lutuin. Ayan. Tapos, uh, meron din akong um, broccoli. Hindi mawawala ang broccoli. Masarap ang broccoli at saka uh, isa sa pinaka masustansyang gulay ang broccoli. Tapos, mag-slice ako dito ng pangsahog na chicken fillet. Thai fillet ang gamit ko sa ano, sa isahog ko dito sa aking lulutuing ulam. I-slice ko lang ng medyo pahaba pero kanya-kanya tayo ng gusto, 'di ba? So depende sa inyo kung paano nyo i-slice yung mga ano nyo, mga sangkap nyo. So kung ano lang din ang meron sa ating bahay, yun lang din ang gagamitin natin para hindi tayo ma-stress at hindi ka ma-stress habang nagluluto ka para masarap ang mga luto nyo. Ayan. So i-marinate ko ng kaunti yung chicken ko dito ng uh, fish sauce, um, pepper, garlic, onion powder at saka ginamit ko dito ay uh, Norwegian seasoning. Ayan, pwede din kayong gumamit ng kahit anong seasoning na gusto nyo at kung anong meron kayo. Ayan. So dito is mag-prepare ako ng sauce. Uh, fish sauce, oyster sauce, uh, soy sauce, um, Norwegian seasoning, pepper, garlic, onion powder. Ayan, i-mix-mix lang yan. Tapos, huwag kalimutan na tikman. Tapos, pagkatapos niyan, maglagay na kayo ng uh, cornstarch. Yan ang pangpalapot. Ayan. So, mag-iingat lang sa mga ano, sa mga sangkap kasi na-marinate na natin yung chicken. So, medyo may lasa na yon, 'di ba? So, mas ma-okay okay na yung ma-, uh, kulang kaysa sobra kasi pwede lang man na siya dagdagan. Tapos dito is igisa ko ang aking uh, mga gulay. Lahat, uh, hinalo ko siya, ginisa ko siya. Pwede nyo din siyang i-blanch o di kaya i-steam, basta depende kung ano ang bet nyo. So set aside ko yung mga gulay, tapos igisa ko ang uh, chicken, gisa or parang prito ng kaunti, ganyan. So kapag naluto, medyo naluto na siya, eh, maglag-, naglagay ako ng garlic. Ayan. Huwag kalimutan ang garlic kasi masarap ang mayroong garlic. So mix-mix lang siya hanggang sa maluto. Tapos ilagay na ang naka, ano, set aside nating gulay na nakagisa na yan siya. So konting, kaunti na lang yan, luto na yan siya. Ayan. So kung nakaabot kayo hanggang dito sa video na to, pakisulat naman kung taga saan kayo para malaman ko kung hanggang saan nakaabot ang aking video. Tapos yun na nga, nilagay ko na ang aking sauce. Ayan, para mabilis ang ano, magluto tayo ng ano, chopsuey. Ano, gagawin nyo muna lahat ng mga kakailanganan nyo, pati yung sauce, para mabilis yung ano, pag nagluto tayo. I-try nyo kasi, 'di ba, mabilis siya. Tapos huwag nyo siyang ilag ay tagalan dyan sa kawali kasi ma-overcook ang inyong mga gulay, so hindi na siya masarap. Ayan. So ayan, nag-plating na naman ako dito. Nagmamagaling ako sa plating, 'di ba? Ganun naman ako kung, kung napapanood nyo. Um, nagagaling-galingan ako sa aking pag-plating. Ayan. So kaya ko dinamihan konti ng sauce kasi mahilig ako maglagay ng sauce sa kanin o di kaya sabaw sa kanin. Ayan na ang aking uh, ulam chopsuey with rice. Malalaman nyo kung overcook ang inyong gulay kasi parang transparent at saka mag-iba yung kulay niya. Ayan, sana ay nagustuhan nyo ang video ko for today. Thank you for watching.